Dahan ng ano, bundok.
Sa harap dapat ma, ha? Hindi sa akin bundok.
Yung, anong pangalan ng bundok mo, Ax?
Hindi to bundok.
Ano?
Tao to.
Tignan mo sa harapan kasi, ma.
Tao ba yan?
Hindi mo pa nakikita sa harapan.
Kaya may balbas.
Ax, kunin mo yung ano, yung cellphone ni mama, ipakita mo kasi.
Ito kay baby, oh.
Basta yung kamay ko.
Precious! Kanina ka pa dyan, bakit dumapa na naman?
Palapag. Palapag. Natapakan, ma.
Parang hindi na siya tumangkad, ah. Itong kay Nene ang tulis.
Otto.
Ano ba yan, eh?
Suso ni Mama Flor.
Ay, heart yan, oh.
Ha?
Heart.
Heart nga.
Heart, heart.
Oo. Bundok puso.
Bundok, hibok-hibok.
Pakabilala ra pataka.
Si Precious, kailan pa kaya makakapagpatayo ng bahay? Si kay baby, ang laki na, oh.
Sa akin ang ganda. O yan, talino. Ay, talino.
Ano to?
Wag naman, dahan-dahan naman raw dyan sa pango.
Huwag ka nang maingay, Ken. Hindi na tayo nag-ano, react.
Why? Sinira mo!